So what's up guys, this is RJ Ricky Jabagat. Welcome back again to my channel. For today's video ay, ang pag-uusapan naman natin ngayon ay ano-ano ang pinapakain ko sa aking mga crayfish. Usually guys, minsan lang ako magpakain ng mga commercial feeds gaya ng PO1, PO2, PO3. Kadalasan ang ginagamit ko yung organic, mga organic na mga pagkain. So ito na po guys ang kadalasan ko pinapakain. May ito po guys ay kuhol. Itlog ng kuhol at yung kuhol. Itong itlog guys, mas maganda ito sa mga yung mga grow out or mga breeders na mangingitlog dahil calcium po ito. Pangpatibay ng lalo na yung malapit na mag molting. Ito guys, pwede rin ito kuhol. Bibiyakin mo ito tapos i-slice mo para ipakain sa ating mga bitak. Kadalasan guys, magpakain ako dito mga karne, isda, at saka yung mga ano, kung yung madaling mabaho. Usually ay kung malapit na ako mag water change. Example, sa Sabado ako mag water change, magbibigay ako ng ganito, mga karne, isda sa kanila ng Biyernes para pagka umaga ng Sabado mag-change water na ako. Kaya automatic wash out yung naiiwan ng mga mabaho na mga langsa ng mga pagkain na mga karne o ito.
At ito guys, matitigas na ito. Ilalagay ko ito sa aking mga tank. Usually, ang kinakain nila yung mga anak nito. Mag-itlog sila pas mga maliliit na mga anak, yun ang titirahin ng mga ating mga crayfish. Mas maganda ito kaysa kuhol na ilalagay natin sa tank or tub dahil hindi ito kaagaw ng mga aquatic plants. Hindi gaya ng kuhol, ilalagay mo ito sa tangke or tub, uubusin talaga ang mga aquatic plants mo. At ito naman guys ay asola. Maganda po ito ipakain din sa ating mga crayfish. Asola at saka duckweeds. Pero kung mayroon duckweeds kayo, mas maganda duckweeds. Ang disadvantage kasi dito, ito maraming malalaglag na parang buhok. Yung mga duckweed lang, maliliit lang yun. Tapos kung isang kuha lang ng crayfish, malalamon agad ito. Kailangan pa ngat-ngatin nila. So pero parang magkapareho lang sila ang mga benefits na makukuha ng ating mga crayfish nito. Asola at duckweeds. At ito naman guys ay lablab po ito. Paborito po ito ng mga krillings natin. Mas maganda ito ipapakain din sa mga fingerlings na tilapia at bangus. Mabilis lumaki talaga guys kung ito ang pinapakain sa mga fingerlings sa tilapia at bangus. So mas okay din ito sa ating mga bitak, lalo na yung mga krillings. Ito po ay kinukuha ko sa mga irrigation na sa gilid at nag-propagate ako, ilalagay ko dito at paarawan, mag-maintain na yun. Magkuha-kuha na lang tayo kung magpakain.
So, marami pa guys yung mga pakain ko gaya ng kangkong, dahon ng kangkong, dahon ng kamote, marami pa, malunggay. So, ito lang ang pinapakita ko na masagana sa protina. Sige guys, thank you for watching. See you next video.